Samantala naman, paglalantad ng netizens sa marangyang pamumuhay ng mga tinaguriang nepo babies o kaanak ng mga dawit sa flood control project suportado ng Palasyo. Kasama mo sa balita, Radyoman Chzianelle Salazar. Sean.
R M N Live Report.
Suportado ng Malacañang ang kaliwa't kanang paglalantad ng mga netizen sa social media kaugnay ng marangyang pamumuhay ng tinaguriang nepo babies o mga kaanak ng mga kontraktor na sangkot sa mga proyekto ng flood control projects. Sa gitna ito ng pag-viral ngayon ng mga vlogs at posts kung saan tampok ang mga anak at kaanak ng mga kontraktor at opisyal na nagpapakita ng mamahaling bag, biyahe abroad at mga magagarang kotse, bagay na umani ng galit sa publiko. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, mahalagang maging katuwang ng gobyerno ang taong bayan sa laban kontra korupsyon, lalo't mas alam nila ang tunay na sitwasyon sa kanilang lugar. Kasabay nito, muling nanawagan ng Palasyo na agad i-report sa uh, Pangulo ang anumang impormasyon hinggil sa maanumalyang proyekto upang mas mapabilis ang investigasyon at pananagot sa mga nasa likod ng irregularidad.
Talaga naisin ng Pangulong Marcos Junior na lahat-lahat po tayo ay uh, magtulungan upang masawata itong mga korupsyon na ito. At uh, hindi lamang po ang gobyerno, ang pamahalaan ang dapat kumilos, kundi ang taong bayan na nakakaalam ng mga nangyayari sa paligid nila. So mas maganda po talagang isumbong nila sa Pangulo itong mga ganitong klaseng insidente at uh, kondisyon.
Si Palace Press Officer Claire Castro, kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.